May mga tattoo siya sa katawan na parang isang kriminal. Nal. Ang tingin ng lalaking di na natatakot dahil nawala na niya ang lahat. At isang lakas sa kanyang mga kamao na kayang magpatigil o magpatakot sa kahit sino.
What did Alexander do with us?
Oh, here we go. He's got it. Right and over.
Si Alexander Emelianenko ay hindi naging kampeon, siya ay naging mas mapanganib pa, isang halimaw na pinalaya.
Il a, il a pris un coup là. C'est, oh là, il est touché. Il est touché l'anglais, ouais.
Habang si Fedor ay naging alamat dahil sa disiplina, si Alexander ay pinili ang landas ng kaguluhan, kalupitan at pagkasira sa sarili. Maari sana siyang umabot sa tuktok pero pinili niya ang impyerno. Ito ang kwento ng pinakanakakatakot na mandirigma ng Rusya. Kwento ito ng lakas, galit at kung paano siya pinabagsak ng alak, kulungan at sariling demonyo.
How much more is the referee going to allow? He's unintelligibly defending himself.
Si Alexander ay ipinanganak noong ikadalawa ng Agosto, isang libo siyam na raan at walumput isa sa Stary Oskol, isang industrial na lungsod sa timog kanluran ng Rusya. Doon walang patawad ang taglamig. Mas marami kang natutunan sa kahirapan kaysa sa paaralan. Ang ama niya ay manghihinang bakal at ang inay guro sa propesyonal na paaralan. Hindi sila mayaman pero hindi rin mahina. Pinalaki nila ang tatlong anak sa gitna ng bansang wasak at may tahimik na patakaran. Dito, mahigpit ang pagkakakuyom ng kamao ng mga tao. Tulad ng kapatid niyang si Fedor, nag-aral si Alexander ng sambo at judo mula pagkabata sa ilalim ng sistemang Soviet. Malaki at malakas siya, mabilis din para sa kanyang laki, pero wala siyang disiplina, suwail at mainitin ang ulo. Kung si Fedor ay konsentrasyon at katahimikan, si Alexander naman ay laban at kaguluhan. Sa edad na dose, sumasali na siya sa mga rambol sa kalsada. Sa kinse, nagsimula na siyang uminom at sa disyocho, napunta siya sa kulungan. Malinaw ang hatol, halos apat na taon sa kulungan. Sa loob, natutunan niyang magpakita ng tapang sa pamamagitan ng kamao, tingin at mga tattoo. Sa mundong iyon, ang natitira ay hindi ang pinakamatalino kundi ang pinakakinatatakutan. Nakalabas siya hindi dahil sa sarili niyang pagsisikap, kundi dahil sa tulong ng kanyang kapatid na si Fedor Emelianenko na noon ay isang alamat sa Pride. Ginamit niya ang koneksyon para makapasok sa professional na mundo. Binigyan niya ito ng pagkakataon, isang ibang landas. Tinanggap ni Alexander hindi para tularan siya kundi para likhain ang sariling alamat sa pamamagitan ng laban. Ang kanyang unang laban ay lumampas sa inaasahan. Hindi pumasok si Alexander Emelianenko sa mixed martial arts bilang baguhan. Dumating siya bilang mabangis, dinomina ang unang tatlong laban.
さあ、右のフック。お、これは効いた。テクニカル knockout 勝ちです。
He said he was going to take the fight, explosive and powerful, but Emelianenko, open guard, Emelianenko just dropping those bombs.
Now he Folky's a little flat-footed there.
Off thus far.
Now, now he's going to go for the takedown.
Nice takedown by Emelianenko.
I think we'll see him sit up and start.
And he gets it. The head of Emelianenko sees the opportunity.
Tatlong pero habang umuusad ang kanyang karera na parang martilyo, iba naman ang kwento ng kanyang buhay sa labas ng ring. Nananatili pa rin ang alak pati ang mga rambol sa kalsada. Bien. At sa tuwing nawawala siya ng ilang araw, kapag napapasok siya sa gulo, kapag nahuhuli siyang lasing o nasasangkot sa mga problema, si Fedor ang laging sumasagip sa kanya paulit-ulit, parang isang ama, parang isang kapatid, parang isang kalasag na hindi hinahayaan na tuluyang lamunin siya ng dilim. Ito. At kahit ganoon, patuloy pa ring sumusulong si Alexander sa pamamagitan ng suntok, sigaw at inom at ang Pride Final Conflict dalawang libo't apat, hindi pa natatalo si Alexander, bata isa veterano antiteroristang pulis at may-ari ng mabagsik na sandata sa kasaysayan ng combat sports. Ang kaliwang sipa niya sa ulo.
Some
Hindi
And Emelianenko showing no fear whatsoever. There's a
Is doing really good. Look at it.
Pero pagkatapos isang iglap, binitiwan ni Mirko ang hatol. Isang kaliwang sipa diretso sa ulo, marahas, eksakto, nakamamatay. Katalo kay Krokop, sa halip bumalik si Alexander na mas galit, mas agresibo, mas mapanganib. Pero sa labas ng ring, ibang kwento. Nananatili pa rin ang alak, ang mga party, ang labis-labis, ang mga gabing walang maalala. Kailangang lumaban para di sumabog. Muling nakikialam si Fedor, tinatawagan, hinahanap at pinipilit mag-ensayo, pero si Alexander ay tumutugon lang sa gulo. Ang kalaban ay si James Thompson, isang higanteng Briton na may taas na isa punto siyam na anim metro, matipuno ang katawan at may frontal, mabilis at mabangis na estilo. Ang klase ng laban na nangangako ng wasak mula pa lang sa unang segundo, undo. At yun nga mismo ang nangyari. Pagkatunog ng kampana, agad sumugod si Thompson na parang galit na toro. Tumakbo siya kay Alexander at pinatumba ito, dahilan para manginig ang lona.
Et voilà, c'est parti.
Umugong ang mga tao, parang nasa panganib ang Ruso, pero sa pagkakatumba, gumulong si Alexander, tumayo siya at doon nagsimula ang bagyo. Sinubukan muling umatake ni Thompson pero nahuli siya ni Alexander ng sunod-sunod na mababagsik na suntok sa mukha. Isa, dalawa, tatlong malalakas na suntok diretso sa panga. Bumagsak ang Briton na parang tore, diretso sa semento.
Il a pris un coup là. C'est. Oh là, il est touché. Il est touché l'anglais, ouais.
Na knockout sa loob lang ng labing isa segundo na nagpapatunay ng isang bagay. Delikado si Alexander kahit na nahuhuli siya ng hindi handa. Wala siyang pinong teknik tulad ni Fedor, ni ang kanyang pasensya, pero may taglay siyang bagay na nagpapakaba sa dugo. Instinktong mamamatay tao. Limang buwan matapos, hinarap ni Alexander ang isa pang higante, si Ricardo Moraes, isang Brazilian na dalawang metro ang taas, isang daan at tatlumpung kilo at batikan sa matitinding torneo. Pero ang inaasahang sagupa ng mga Titan ay nauwi sa isang pampublikong pagbitay. Mula sa unang segundo, sumugod na agad si Alexander, walang pag-aanalisa, walang paggalang, diretso lang sa pagpatay.
Top team, a team formed by Antonio Rodrigo with a shot from Emelianenko to get his attention right away.
Hey, and what did Alexander...
Nagpakawala siya ng hook, sumunod pa at pagkatapos ay malalakas na bagyong suntok na yumanig sa bungo ni Moraes.
Hey, and what did Alexander do with us?
Oh, here we go. Him with the left and right, and over. Moraes is already
Na-knockout niya ito sa loob lang ng labinlimang segundo ng matinding galit para pabagsakin ang isang dambuhalang tao. Nabaliw sa tuwa ang estadyo, lumakad si Alexander sa ring na parang mabangis na hayop matapos lamunin ang biktima. At gayunpaman, sa mismong gabing iyon, makalipas ang ilang oras, nakita siyang mag-isa na umiinom sa isang bar sa Osaka, habang bakas pa sa kanyang kamao ang laban at walang laman ang kanyang mga mata. Si Alexander ay hindi masyadong nagsasalita, hindi siya nagbibigay ng mga talumpati, hindi siya nangangako ng kahit ano, basta siya ay umaakyat sa ring at winawasak ang lahat ng nasa harapan niya. Pagkatapos talunin si Ricardo Moraes, tinalo naman niya si Rene Roos, isang matangkad at malakas na Olandes na bihasa sa striking. Pero ganun pa rin, hindi ulit binigyan ni Alexander ng pagkakataon makahinga. Sa loob lang ng dalawampu't walong segundo, nagpakawala siya ng sunod-sunod na suntok sa mukha at katawan na napilitan ang referee na makialam.
Тут же бросается.
Technical na knockout, walang duda. Isa na namang pangalan sa listahan, katawan sa lona at pagungal ng halimaw na Ruso. Pero sa labas ng ring, nananatili pa rin siyang problemang di masolusyonan. Pabigla-bigla ang kanyang mga ensayo, mahahaba ang kanyang mga gabi, palaging may alak at hindi maiiwasan ang mga rambol sa kalsada.
May mga araw na hindi nila alam kung nasaan siya at palaging si Fedor ang nakakahanap sa kanya, inaayos siya at kinukuha ulit ng laban. Tinutulungan niya ang taong ayaw namang magpaligtas. Iba ngayon ang hamon, kalaban si Pawe Nastula, Olympic judo gold medalist at alamat sa tatami, malakas at malamig. Ito ang unang pagkakataon na nakaharap ni Alexander ang isang taong alam talaga ang ginagawa sa laban sa sahig. Simula pa lang patas na ang laban, palitan ng suntok, malalakas na tama at matinding tensyon.
Much quicker and agile. Zay now moves very quickly. Nastula, though, not shy to engage, as now they go into the clinch. Moment. Can attack the legs, although right now.
Hold so he doesn't get hit as much when in reality he needs to push head and shoulders.
You want to purchase Pride Fighting Championships merchandise from Nastula, as he's now being hunted and stalked by Emelianenko, but look at him now.
Wow.
Body lock, and he gets the... Nastula now beginning to take it to Emelianenko.
Di nagtagal, nadala ni Nastula siya sa sahig at sinubukan ang lahat doon. Ikinandado niya ang arm lock sa kanang braso, isang delikadong submission at naipit si Alexander.
And Nastula here along the ropes looking to try.
Nagtiis siya, pumalag, tinadyakan gamit ang sakong at sinipa ang ulo ni Nastula mula sa sahig na parang nilalabanan ang panganib sa buhay niya.
He, he's got a good shot at getting it here. Look at the flexibility on Emelianenko. Look at...
Nakaligtas siya. Bumalik ang laban sa banig at ngayon si Alexander naman ang nag-set up ng Kimura. Umiikot siya, hinigpitan niya pero hindi sumusuko si Nastula.
Reverse figure four, the Kimura.
He's okay, he's okay, he's all right.
Depensa ng Polish, matatag na parang veterano. At dumating na ang sandali. Ito. Sa isang transisyon, umikot si Alexander sa likod, sumampa kay Nastula na parang isang mabangis na hayop at isinara ang isang perpektong matalion. Piniga niya gamit ang mga braso niyang may tattoo, parang naghihiganti siya sa mundo kaya sumuko si Nastula.
Alexander Emelianenko, he had that, you know, kind of a stoic look on his face.
It's a, it's a little high, though. He's got his chin in there.
He tapped.
Oh, he
He
Panalo sa pagsuko, ang pinakamabangis na mandirigma sa sirkulo ay sumuko lang sa isang Olympic medalist. Patunay ito ng ebolusyon, ang halimaw hindi lang nananakit kundi marunong na ring sumakal. Pero hindi nagtagal ang palakpakan. Ilang araw lang lumipas, mas binigyan pansin ng medyang Ruso ang mga eskandalo niya kaysa tagumpay niya. Ilang beses na ring nakita si Alexander na lasing, nagkakagulo, lumiliban sa mga ensayo at minsan pa nga ay biglaang kinansela ang mga laban niya sa huling sandali. Walang opisyal na paliwanag, siyal. Lalong lumalakas ang chismis, away sa labas ng ring, bisyo at karahasan. Yeah. Sa ring, halimaw siya pero sa labas, problema siyang di na alam ng iba paano harapin.
Sa puntong ito, kilala na si Alexander Emelianenko sa buong sirkulo, hindi dahil sa pagiging pinaka-teknikal o disiplinado, kundi dahil siya ang pinakamapanganib. Isang halimaw na pumapasok para pumatay o mamatay. Noong Mayo lima, dalawang libo at anim sa Pride Total Elimination Absolute, makakaharap niya ang isang lalaking sanay din sa gulo, Josh Barnett. Dating kampiyon ng Ultimate Fighting Championship. Kumpletong mandirigma, malakas sa teknikal, may panga na parang bakal at may kakayahang tiisin ang kahit anong sakit.
He taps! Dan the Beast severed his tap! Movement.
By Barnett.
Again.
Теперь Джош пытается проводить удушающие приемы.
Anticipated. Barnett doesn't have it. It's over. Victorious.
Gonna drop that head down low and flatten out. He's doing a good job of flattening out.
Catch wrestling. It's Barnett versus Cormier.
Ang laban ay naging walang humpay na digmaan. Sinimulan ni Alexander ang laban sa pamamagitan ng malakas na kapangyarihan.
Get in there as quick as he can.
Emelianenko. Nice knee. See that Alexander. Emelianenko, nice upper stand up, and again, he continues to improve with each outing. Nice uppercut by Emelianenko.
Nagpakawala siya ng matitinding kombinasyon, hook, tuhod at suntok sa mukha na yumanig kay Barnett sa mga unang minuto. Ang mga tao ay umuugong, si Alexander ay tila nangangaso ng isang dating kampeyon sa mundo. Yal.
Trying to get inside pace of the fight. He's backing up. Style jabs, he can almost knock you out with every jab he throws.
He's been stymied by Emelianenko in the strike.
Pero habang tumatagal ang laban, nagsimulang maubos ang kanyang enerhiya. Nagsisimula nang mapagod siya sa kanyang frontal, agresibo at walang tigil na estilo. Si Barnett ay nagtiis, umatras, nagdepensa at nagsimulang gumanti ng atake.
Minutes, knowing that he's nice right there by.
Sa ikalawang round, binago ng Amerikano ang laban, tumama ng malinaw na suntok, nagpalitan ng suntok habang nakatayo at dinala ito sa sahig.
And there's Barnett with the takedown, as you called it.
Tinangkang lumaban ni Alexander pero hindi na kaya ng kanyang katawan. Pumwesto si Barnett, umikot at inilapat ang isang perpektong armbar. Lumaban si Alexander ng ilang segundo pero wala na siyang magawa.
Lock, and there it is. Americano, he tapped!
Oh, no, tapped out.
He tapped! I think.
Tap, napasuko siya ni Josh Barnett. Hindi ito kahihiyan kundi digmaan at babala rin. Ang mga pagkakamali sa labas ng ring ay may epekto sa loob. Ilang buwan lang ang lumipas, dumating ang laban na hindi lang palakasan kundi personal din. Ang kanyang kalaban, si Sergei Kharitonov, isang dating kasamahan sa kampo, isang taong kilalang kilala ang mga Emelianenko at may mga hindi pa nababayarang utang.
Just rocked.
Oh, and a knee.
And his own down, and that kick may be it. His fight.
And this might be over soon.
It is over. It's got to be over.
He is down.
No knees to the ground.
And he's out.
Ang mga hindi pagkakaunawaan nina Alexander at Sergey ay nagsimula pa noong mga nakaraang taon. May tensyon, pride at hindi pa maghilom na sugat. At nang nagharap sila sa ring, walang pagpapakilala, digmaan lang. Ra. Lumabas si Alexander gaya ng dati sa sagupaan. Naipasok niya ang unang mga suntok, mga hook sa muka, mabibigat na kamao sa katawan, matindi ang presyon. Al.
Nice right hand there. It's around that ring. His foot moves Sambo. Nice. Do go to the ground. Of course, they do have
Straight in.
Nice. One of the best boxers in. He's he's tremendous.
Nagtiis at naghintay si Kharitonov, tapos sa tamang counter, tinamaan niya ng malakas na kanang suntok si Alexander na agad bumagsak sa lona.
Oh, right. Staggered Emelianenko.
Nasa sahig na ang halimaw, sinugod siya ni Kharitonov gamit ang ground and pound, pero pinatigil ng referee ang aksyon dahil sa kakulangan ng agresibilidad. Kahit nanginginig, bumalik si Alexander sa gitna ng ring na may galit. Doon niya nakuha ang pagkakataon, isang malakas na kanang suntok sa panga ni Kharitonov kaya bumagsak ang Ruso na parang bato.
And now Kharitonov challenges him and Emelianenko.
Sinunggaban siya ni Alexander at tinapos ito ng mababangis na tuhod sa katawan at ulo.
How much more is the referee going to allow? He's unintelligibly defending himself.
Done. Oh my.
Pumasok ang referee, panalo siya sa technical knockout, isa sa pinakamabangis niyang laban. Pero kahit nagdiriwang ang mga tao, patuloy pa rin ang mga usap-usapan. Laging nababawasan ang kanyang pag-iensayo habang dumarami ang pag-inom at tinatanggap na ito ng mga malalapit sa kanya. Si Alexander ay hindi lang basta bumababa, siya ay tuluyang bumabagsak. Noong dalawang libo't pito, tuluyang nagbago ang mundo ng mixed martial arts. Pre. Binili ng Ultimate Fighting Championship ang Pride, ang tanyag na organisasyong Hapones na matagal naging sentro ng matitinding laban sa mundo. Ito. Lumipat na sa Estados Unidos ang mga sikat tulad ni na Rampage, Shogun, Nogueira at Wanderlei. Lahat sila ay naghahanap ng bagong kontrata, bagong exposure at bagong hamon, pero hindi ito ginawa ng mga Emelianenko. Hindi nagkaroon ng kasunduan sina Fedor at Alexander sa Ultimate Fighting Championship, F C. Ang mga kondisyon ng kontrata, mga hinihinging pangkomersyo at mga hindi pagkakaunawaan kay Dana White ang pumigil sa pagpirma. Dahil dito, hindi nakasali ang dalawang kinatatakutang magkapatid mula silangan sa pinakamalaking entablado sa mundo. Nagpatuloy si Fedor sa pakikipaglaban sa mga international na promosyon, pinanatili ang kanyang pagiging alamat. Pero si Alexander ay nagsimulang magpalipat-lipat sa mga mas maliliit na liga, mga promosyon sa Russia, Europa at Asia. Wala siyang permanenteng tahanan, wala siyang matatag na kontrata, pero taglay pa rin niya ang pinakamapanganib na kamao sa sirkulo. At sa susunod na tatlong taon, si Alexander ay nag-ipon ng walong sunod-sunod na panalo.
This is scheduled for three.
Чувство соперника прежде всего. Соперника и руки покороче, и уронил он его.
Walong laban, walong kalaban na nilamon ng kanyang lakas. Walang kamera ng home box office o ilaw ng Tokyo Dome, pero saan man lumaban si Alexander, may takot. Pareho pa rin ang kanyang estilo, harapan, marahas, walang tigil, isang makinang manuntok o mamatay. Habang dumarami ang panalo niya, unti-unti namang napapagod ang katawan niya sa labis na pagsisikap. Bihira na siyang mag-ensayo at madali nang masugatan. Ngayon, kontrolado na siya ng alak na dati niyang kasama. Hindi na lang ito anino sa labas ng ring, kundi banta na sumusunod saan man siya magpunta. Matapos ang tatlong taon ng tagumpay sa mas mababang liga, akala ni Alexander kaya pa niya, pero iba na ang sinasabi ng katawan niya. Pati na rin ang mga demonyo. Bien. Noong dalawang libo at sampu, natalo siya kay Peter Graham matapos siyang hindi makagalaw dahil sa sunod-sunod na sipa sa binti. Hindi na siya nakapagpatuloy. Noong dalawang libo at labing isa, si Magomed Malikov ang tumapos sa kanya. Malakas na kanang suntok, dalawampu't tatlong segundo lang, tulog na sa lona si Alexander. Sinubukan niyang bumawi sa apat na sunod na panalo, pero ang mga kalaban niya ay walang pangalan at karangalan. Pagkatapos, ibinagsak siya ni Dmitry Sosnovsky at binugbog sa ground and pound. Isa na namang pagkatalo, isa na namang babala. Pero mas masama pa ang darating. Maya-maya, inakusahan siya ng panggagahasa, nilitis, hinatulan at ikinulong. Yun na ang wakas. Tuluyan ng putol ang ugnayan ni Fedor, kanyang kapatid at tagapagtanggol. Patay na siya para sa akin, sabi niya nang walang pag-aalilangan. Noong araw na iyon, tumigil si Alexander bilang Emelianenko at naging anino na lang. Noong dalawang libo at labing-anim, bumalik si Alexander. Lumabas siya ng kulungan, umakyat muli sa ring. At sandali, parang gusto niyang magbago. Nanalo siya ng ilang laban, na knockout ang mas mahihinang kalaban at nagpakitang malinis na at nagsasanay, pero hindi na siya tulad ng dati. Wala na siyang bilis, tibay at layunin. Namamaga ang katawan niya, mabagal ang reflex niya at bakante ang mukha niya. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, nag-viral ang litrato niya na payat, labis ang timbang, malambot ang mga braso at walang buhay ang mga mata.
Walang makapaniwala na siya ang parehong lalaki na nagdulot ng takot sa Pride. Pride. Nakipaglaban pa siya ng ilang beses at patuloy na pumapasok sa ring. Ngunit ngayon, isa na lang siyang alaala, alingawngaw at nakaligtas sa sarili. Si Alexa. Wala siyang kontrol, disiplina o kapayapaan tulad ni Fedor. Puno siya ng galit at lakas at unti-unting nilalamon ng kadiliman mula sa loob. Maaari sana siyang naging isang alamat, pero pinili niya ang bangin. At kapag nahulog ka ng masyadong malalim, walang mga kamao na makapagliligtas sa iyo.